Hello guys, ngayon nga ay may pupuntahan kami sa malayong branch ng company namin kasi meron dun dalawang Pilipino na bibisitahin namin. 2023 sila namin na interview sa Pilipinas. Tapos nag-start sila mag-aral ng 2024 ng January. Tapos dumating sila dito sa Japan ng 2024 July. Tapos na-deploy sila dito sa shop ng August tama.
August 19.
August 19 sila na-deploy dito sa shop. So ngayon malayo yung biyahe namin, mga 3 to 4 hours kasi madulas yung kalsada. Update na lang namin kayo pagdating namin doon. Let's go! After 3.5 hours, dito na kami guys. Hindi lang ito yung apartment nila. Yan. Hindi lang namin alam kung saan dito yung kwarto nila. Sumigaw ka dyan para lumabas. Dito muna kami una. Pagbisita kasi yung isa, day off, yung isa may pasok. Katapos namin dito, pupunta kami dun sa shop.
103、ここだ。
Unsa man na eh! Sus! Ang bango ah! Mukhang naghanda ka talaga para sa amin ah!
いや。
Oh, bango!
Bango.
Ah! Ganda ng bahay nyo ah! Quality! Ganda. Ito yung bahay nila. Ano niluto mo?
Kaldereta ba?
Uy, kaldereta! Sheesh!
Kaldereta.
わあ、ご飯ご飯。
Luto yung
Guhang ipayaro yo.
Bigyan ni Salve yan.
Ah, sa chukara?
頭です。
Are, saripa, are mo ko.
何？あ、いいよ。
Saripa.
寒っ。
Ganda naman dito. Sheesh!
ね、綺麗でしょ？
Tapos, asa yung kwarto mo dito? Ito? Ito?
ito siya ng ano.
Magkatabi pala eh. Ngayon ang kwarto niya oh. Bukas pa yung ilaw mo. Kaya pala lagi nyo siguro naiwanan yung ano nyo. Isa. Ah, ayos din ah. Ang daming kimono ah. Toire, ganda rito ah.
うん、お風呂がそっち。
Linis. Sugoi. Wow, kire.
ああ。
Sugoi, kire.
偉いね。自分つければいいでしょ。
Tapos na, buksan nyo to. Hindi naman kayo kita sa labas eh. Ganda ng view dito. Huse, koyo mo.
羨ましいね。全部羨ましいな。
Majika man yaman na katra.
あ、そう、うん。
Ah, hindi na kami makadaan mamaya ah.
はい、ingat senpai.
Chat-chat na lang ha.
Gambaro lagi. Sige, ingat palagi ah. Daan mo na kami sa shop mo. Ikaw.
はい、行きます。
Pagkatapos namin kumain ng tanghalian dito sa bahay niya ay agad na kami pumunta sa shop para mabisita yung isa. Ang day off niya ay Sabado at Linggo at ang isa naman Martes at Miyerkules. After 6 minutes ng takbo ng sasakyan, dumating na kami dito sa shop nila. Guys, nandito na kami sa shop. Iba yung pangalan ng shop nila sa shop namin. Kasi nabili lang to ni boss yung company na to.
後ろ大丈夫か。
Daijoubu. So, dito yun. Unang nakarating ako dito, 2023.
Ako, first time ko pa makarating.
Winter din yun eh. Siya first time niya makarating dito. Nung pumunta kami dito, winter ng 2023. Tapos pag uwi namin nun, nagsabi ako kay boss na ba pwede lagyan dito ng Pilipino. Kaya nag-interview kami ng 2024. Ay hindi, 2023 din.
2023.
Ng November.
November. November 16.
Tapos nakarating sila dito ng July.
Bago nga kami makarating dito sa may entrance, sinalubong na kami nung senpai nung isang Pinoy dito. Siya yung leader sa mechanic na nakakasakop doon sa isang Pilipino. Agad na kami pumasok dito sa entrance ng shop nila at naaktuhan ko na yung isang Pilipino nagpapalit ng gulong. Ganyan naman tayo mga Pilipino, kahit pagod na, nakangiti pa. All goods naman dahil sabi ng leader niya, nagagawa naman ng maayos yung trabaho, mag-change tire, change oil, at iba pa. Depende sa job order na binibigay sa kanya. Kahit nga oras ng trabaho niya ay pinahiram sa amin siya ng leader niya para makapag-usap daw kami ng maayos. At mukhang masaya naman siya dahil mula nung interview niya hanggang sa ma-deploy, ngayon ko lang ulit siya makita.
Kumusta dito?
Okay, yung trabaho dito. Ano lang, maliit lang kami dito sa Kunay.
うん。
Ano, 車の整備の、社員の人は少ないです。
うん。
3人だけ。
ああ、そっか。
Kaya niya namang makapag-communicate sa Japanese language kaya hinayaan ko siya na makipag-usap sa HR namin. Silang dalawa lang din ang unang Pilipino sa shop na to, kaya ang sabi ko sa kanila, patuloy pa rin na mag-aral. Ako na ulit ang magsasabi sa mga aspirant na mag-a-apply papuntang Japan. Kahit hindi kayo kagalingan magtrabaho, basta kaya nyo mag-Nihongo, goods na yan. After namin siya makausap, nagpaalam na kaming umuwi, kaya may binigay pang pasalubong. Etong dinaanan namin pagpasok at paglabas ay yung front office nila. Hindi ko na sinama dahil may mga customer na nandito. Ang location ng shop ay nasa gitna ng city, kaya kung dito ka madidistino, hindi ka maboboring. Kasi pwede kang maglakad-lakad kung saan mo gusto pumunta. Kung mapapanood nyo itong dalawa, patuloy nyo sanang galingan para magkaroon kayo ng kasunod na Pilipino dito. All goods naman ang feedback kaya happy na ako para sa inyo.